Konting-konti na lang talaga, nandun na sa ano, Intramuros. Hmm. Ito, mayroon ng ano, mga rebar. Para sa ano to, poste, no? Yan. Pundasyon. Taas dito mga kabayan ng Esplanade. Tingnan natin kung paano lulusot sa ilalim ng Binondo Intramuros Bridge itong Esplanade. Nandito na yung poste. Yun, may nakalagay na five hundred forty. Wala yung ibang ano ornament yun sa balustre. Di ko natang di ko alam kung natanggal o tinugas. Ayan nun. Nawala yung isa oh. Yung ganito, ayan oh. Ayan, bumalik ulit tayo dito sa Jones Bridge at update ulit natin tong ginagawang Pasig River Esplanade. Ayan. Tingnan natin muna yung baba. Wala siyang ano, walang design yung ano niya, yung mga poste niya sa ilalim. Ano lang talaga, plain na mga semento lang. Ayun, meron pa uling binabaong poste. Yun oh. Konting-konti na lang talaga, nandun na sa ano, Intramuros. Hmm. Hmm. Ito yung platform. Second phase. Plain lang talagang ano, semento yung mga ano niya, poste. Sana nga meron design yung ano, yung gilid, gilid. Ayan. Plain pa lang ayan. Sana nga by yun, meron na uling bagong showcase area. So, second segment. Ayan. Alamin natin kung ano yung magiging ano niyan, railings o bakod. Ayun na. Ang bilis lang maibaon ng ano, ng poste. Ayun, may ginagawa pa sa Gedli um, platform.
Meron na dating nagawang ano dito eh, maliit lang na platform. Pinagdugtong na lang, pinalaki. Ayan. Ito yung connecting bridge. Hindi pa natin alam kung mataas din yung ano doon, no? Paano mataas to, no? Hindi pa natin sigurado. Talagang mataas. O kapantay nito. May buhos na yung ano, yung platform doon. Ayan, no? Tabing katabi na ng on-ramp ng Binondo Intramuros Bridge. Yun, tara, puntahan natin doon. I-update na rin natin tong Jones Bridge. Yan, tingnan natin uli. Ayun. Nawala yung ibang ano, ornaments ayun sa balustre. Di ko natang di ko alam kung natanggal o tinugas. Ayan nun. Nawala yung isa, oh. Yung ganito, ayan, oh. Ayun, meron pa. Nabawasan pala ng mga ornaments. Tama, meron mga maraming marami pala mga kabayan na bawas, natanggal. Ito yung connecting bridge. Yan, puntahan natin doon mga kabayan sa Riverside Drive. Ayan, umaambon na. Ah, nandun uli yung ano, yung namamalimos. Bumalik. Ito yung tulay ng Jones Bridge. Ayan. Nauuka na rin pala yung mga ano, mga hawakan. Nababakbak na. Ah, may ginagawa ang D P W H dito sa drainage. Ayun, oh. Tingnan natin. Ayun. Dito yung nagtutubig. Inaayos ng D P W H. Tingnan niyo yung Jones Bridge, mga bayan. Ha? Ang gandang tulay.
Nandito pa rin yung mga basura. Ayun, nandun nga uli yung namamalimos. Nandito pa rin yung mga basura sa Gedli. Ayan. Dapat mahakot agad to dahil dadami yung ano dito, ipis, daga, at langaw. Sana mahakot na kaagad. Ito pa, nalagyan na ng asfalto to. Tinanggal na yung metal plate. Ito hindi pa. Ha. Puntahan natin doon sa Riverside Drive. Ito na. Magallanes Drive. Yeah. Napuno rin ng uh, sasakyan. Uh, liliko tayo dito sa kanan sa may Riverside Drive. Mga pang isang ano lang to. Isang lane lang. Maliit lang tong kalsada. Papuntang Riverside Drive. Ito na. Tingnan natin kung may nakabukas na parte. Ito, may nakabukas. Yan. Ayan, wasak yung railings. Wala pang nailalagay ng mga biga dito. Mukhang babawasan pa to. Yung mga posteng nakabaon. Binukaan. Di ba ang Linear Park? Ayan. Isang lane lang muna ang na, na dadaanan. May harang. Ito na. Tingnan natin. Ah, wala nang gumagawa. Dito.
Okay. Dito meron pang railings. Hmm, wala na yung landscape. Ah, meron pang bricks. Uh, nandito na oh. Ayan. Konti pa. Lapit-lapit na sa may Plaza Mexico. Sa hagdan ng Binondo Intramuros Bridge. Hindi ko lang kung ganyan kataas yung bagong platform dito. Hmm. Isasamahin na tong Linear Park at Esplanade. Yan. Kaya lalapad na. Daming nag-aabang dito ng mga kabayan. Mga taga ibang bansa. Ayan. So, bali dyan, magkakaroon ng Esplanade. Ayan, wasak talaga ang Linear Park. Ayun. May hinuhukay. Hmm. Ito, mayroon ng ano, mga rebar. Para sa ano to, poste, no? Yan. Pundasyon. Ah, mataas dito. Hmm. Mataas dito mga kabayan ng Esplanade. Ayan. Tingnan natin kung paano lulusot sa ilalim ng Binondo Intramuros Bridge itong Esplanade. Yun, no? Ito pa. Nandito na. Hmm, poste. Yun, may nakalagay na five hundred forty. Ito. Parang inaayos din to ano, itong Bureau of Immigration. Ayan. Naglalagay ng ano, ng hagdanan. Siguro ano to, i-re-repaint, re-rehab.
Ayan ang update natin mga kabayan. At yan ang update natin dito sa Pasig River Esplanade. Ayan. Mga nasa ano pa, hundred plus na meters pa bago makarating ng Plaza Mexico o ng Intramuros. Ayan. Thank you for watching po ulit. Subscribe, like at comment na kayo kung bago pa lang po kayo sa aming channel. Maraming salamat po ulit sa pagsama. Ayan. Wala na ako nakikita ang mga tumatambay dito dahil meron ng police outpost. Behave na yung mga ano natin, millennials. Lalo na yung mga Gen Zs.